Kain na kayo. Huling pakain ko na ito sa inyo. Baba na kayo dito. Kumain na kayo dito. Kulit! Lumabas ka na dyan. Samahan mo silang kumain dito. I-enjoy nyo yung huling pakain ko sa inyo. Ito guys, yung anak ni Balbo, no? Ayan ang ating mga kalapati guys. Masakit man isipin, iiwan na natin sila. Wala tayong magagawa kasi kailangan din nating umuwi. At meron tayong pamilya na naghihintay sa atin. Matagal-tagal na rin tayong hindi umuwi. 5 years na rin tayong hindi umuwi. Matagal-tagal na rin natin kasama itong mga kalapati dito. Ayan, kaya kailangan na rin natin magdesisyon. Uuwi na talaga tayo. Exit na ako mga kalapatid, hindi na ako babalik. Kaya good luck na lang dito sa mga kalapati na ito at sana ay alagaan sila ng ating kaibigan dito. Mayroon pa naman tayong maiiwan dito na kaibigan na nagpapatuka. Actually, ako lang talaga yung halos nagpapakain at nagpapatuka nito at gumagawa ng paraan para sila ay mapakain. Pero hindi ko lang alam kung gagawan din nila ito ng paraan para din makakain itong mga kalapati natin. Pero sana naman ay sundan niya yung bakas ko kung paano natin siya pakainin at alagaan mga kalapatid. Meron pang isa doon sa ibabaw na hindi pa dumadating. Naalala nyo pala mga kalapatid, nung nakaraang araw, kukunti na lang sila sumama doon sa tumukod sa atin. Pero nagbabalikan sila mga kalapatid, nagbabalikan pa rin sila dito. Mas gusto pa rin nila dito sa dagat kaysa doon sa sumama doon sa mga tumukod. Iisa lang yung alam kong hindi nakakabalik dito, yung si Black ko natin, si Black Gold natin, yun lang alam kong hindi nakakabalik kasi talagang mahina talaga ang katawan noon. At yung iba mga kalapatid ay nakakabalik naman, oh. Halos kumpleto pa rin sila mga kalapatid. Dati na ilan na lang yan, parang anim na lang yan sila dati. Ngayon ay marami na naman. Nagsibalikan pa rin yung iba talaga. Pero ito lang masasabi ko mga kalapatid, isa lang sa kanila. <laughs> Kung naiintindihan tayo nito, isa lang sa kanila. Pumunta sila sa Pilipinas mga kalapatid. Oriental Mindoro ang address ko. Pumunta kayo doon. At aalagaan ko kayo ng sobra pa sa pag-aalaga ko dito kasi mabibilhan ko talaga kayo ng masasarap na pagkain doon. Kasi doon talagang marami mga patuka na pwedeng matuka sa inyo. Ayan mga kalapatid. Paalam kalapati. Kalapatid, mga ka-offshore, paalam sa inyo. Uwi na talaga ako ng Pilipinas at namimiss ko na rin yung pamilya ko. Pero ito ipapangako ko sa inyo. Ipagpapatuloy ko yung pag-aalaga ng kalapati pagdating sa Pilipinas. Ayun lang, maraming maraming salamat. Bye bye sa inyong lahat mga kalapatid.
Bye bye, bye bye. Nakakaiyak man pero wala akong magagawa kasi hindi ko kayo pwedeng isama talaga mga kalapatid. May bait sana kayo. Pumunta na kayo doon kung saan dapat kayo pumunta na mayroong magpapakain sa inyo. Okay. Bye bye. Ingat, ingat, ingat. Kinuha ko nga yung pagkain nila doon, oh. Tinapay. Para lang sa mga kalaga ko. Bye bye.